Hello! Happy Sabado! Si Tinderang Guro ninyo, busy-busyhan sa pagtig-ang na naman. And then, while nagatig-ang, nagalabada man kita. O, tiyog lang. And then, naminsar ako dira kung anong sud-anon. Magwa kita bala anay. Aha, nga may nakita ako nga dahon sang kamote. And nagapaminsar ako kung anuhon ko naman ini. So, may napinsaran gid man ako dira karon. Okay. Sige, so, yes, ma-green ang mga dahon. Salamat gihapon. Then, so, yes, nagapanguha kita dira padayon. And then, ari naman, may napinsaran naman ko uli, no? Amo na kung kalapad ang imong mga utanan, kay kung diin-diin di lang makit-an. Oh, sige, be. De, naog ko da sa amon maayo nga taytay. Oh, padiin gid ko ni be makadto, be. Oh, nan, ara nga next ko nga utan, tinangkong. Oh, nan, free lang na sila mabuhi kung diin-diin. Oh, para nga mangutan ko kung diin-diin man lang. Nan. And after that, mabalik naman ko sina dira. Nan, maagi naman ko sa akon nga original nga taytay. O, ara kay vlogger kita, gabinaliskad ang cellphone kung paano ta iplastar. Kay may napinsaran man kita dira nga portion. O, ara na, naplastar ta na gid man. So, kay man, nami pa sang init, that is 6 AM pa lang. So, naminsar ko painit-init ko anay, bulad ko anay akong likod. Oh, okay, okay. Liso-liso gamay, init-init gamay. Okay, and then, kay may bilin pa kita dira, Na, nan, kay siya anay nagsal-i sang akon nga sandamakmak nga labahan.
may bilin pa kita.
And after that, nagdulhog naman ang inyong Tinderang Guro kay may ginbakal.